Misikan na po, no?
Ay, grabe, no?
Ito, misikan na po.
Ay, sabi kang...
Ayan po, no?
Oh.
So, ang daming powder, powder. Ayan, no?
Ano?
O, sabi kang...
Nasira na rin.
Active na active po.
Ay, ang dami.
Oo.
Aktibo, busog na busog.
Ay, oo, grabe, oh.
Giwa na yung colony ni ma'am.
Oo, kiwa doon yung kahit taknangan mo, korkal. Ay, pagsan mo niya kaya aking nga. Sabi ko na eh.
Sige po.
Diba na?
Saka, ano po sila eh, yung kanilang kwan, healthy sila.
Ayan, oh, malakas lo.
Wow, healthy.
Ayan.
Tsaka healthy la po.
Healthy lang.
Baka tila pang colony rin, ma'am.
Mataba la po eh.
Oo, kasi, oh, grabe.
Pag inopen tayo, nakit tayo po.
Para ka, no? Grabe.
For repair na po kasi ni mga sir, no?
Oo, kasi. Ito kaya ba? Wala kayang makanyan nila mukha. Sa bagay
Ala pa naman siguro, ma'am. I think so.
Grabe, yun. Oo, wala na, oh.
Kinakamay na lang natin, no?
Saka,
Pasuyo na lang po ng...
O, dito tayo.
So, yun guys.
Titingnan mo pa.
So, kala mo parang okay, no?
May problema ito sa...
Tigas. Tapos, na-treat na to nung iba. Ayan, no? Sign, na-treat na. No? Pero, yung flooring, lambot na. Buhay na buhay yung anay. No?
Ay.
Yun, no?
Nandiyan pala lahat sila sa ilalim, ano?
yes po ma'am.
So, binahaya nila to. At, uh, binabaklas na.
O doon kaya sa ano, doon kaya sa...
For repair na kasi to, no? At least yung top lang, no, bro? Kahit di natin tanggalin to, no?
Ah,
Kaya lang, malambot na rin.
mm, kaya lang, mm, para lang hindi, ano.
<laughs> Pero sila na siguro. Ah, hindi masira masyado. Sige. Ito po yung nagbaklas natin, no? Sa kabila, oh. For repair na po kasi, hindi pwedeng, pab, ano, hayaan lang natin. So, babaklas tayo.
Dapat nakukumo na yan kang kang kain, kang obra.
Yan.
Kasi hindi na pwedeng gamitin niya.
Ay, nga, kala ko ano. Hindi mo, alisin mo nga talaga.
Ayan po.
Oo, hindi na pwedeng gamitin niya. Magdi
Baklasan to the max tayo. Dali lang, bro. Ayan.
Bumasan ko. Yan eh.
Gawa na yung balen, eh.
Oo.
Yes.
Parang kuryente kanina eh. Dapat kini, every time magpag-problem, eh.
Ate ko, maintenance mo something, ma'am.
Oo.
Paano ya, Kenny?
So, yan guys. Kailangan, pag nagtrabaho tayo, bigay lang natin yung best natin.
Ay, oo, pangatabada. Oo.
Para hindi uulit.
Ay, laki ka na itong...
Kasi tingin kanya, ma'am, top flooring na yung guy.
Wala.
Hmm, repair. At least ini ma'am, magamit siya po.
So,
Tapoy ni, papalit ko niya karela. Yung mag-repair.
oh.
Tapos yung flooring na niyan, ito na.
Wala.
Ay lang ma'am, tag dagol gastos.
Mm.
Kasi treatment na yan ito. Kasi okay pa ito,
Oh. Pero nung iya niya kaya, kanande yan.
hmm. Oh, kananday mo rin.
Kasi mo niya kaya, ako kamo. Ito ko na namin dito.
<laughs>
Ano ka?
Oh, kaya puno pa ng powder, oh.
Friend na ka ba kayo kaya? Ah, WhatsApp?
F B. Ali pa, ma'am.
F B?
Messenger na.
Oh, sige, Messenger. Ito, ito ka.
Okay. Sige po.
Ano nga yun?
Hello, hello. Good morning, good morning, mga boss. At dito tayo ngayon sa Calibutbut, Bacolor, Pampanga. Dito sa Hampton Orchards. At kasama natin si ma'am. Ano pa nga?
Edna Manalo.
Okay, Ma'am Edna, good morning po sa inyo. No? So, sila yung client natin dito. And gusto nating malaman uh, ano yung naging experience nila sa previous pest control company na ano. Ano po ba nangyari, ma'am?
Yung, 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 oh.
Okay, nakaraan, uh, nauna.
O kasi ganito yan, nag-ano sila dito, nag-treat sila dito.
Mm-mm.
O tapos sabi, tapos madalian pa. Sabi nila maganda raw yung kanilang ilalagay na gamot dito.
Ah, po.
Eh ngayon, pagdating ng ano, nagdating ng two months, nag-umpisa na sila ng kaka, ano, kakabalik-balik dito.
Oo.
O, sabi ko, bakit kayo balik-balik dito? Eh, di ba naglagay na kayo ng gamot? Eh, sabi nila, para na nag, nag-check up lang kami kung mayroong pang-anay, sabi nila. Ay, tapos, sabi ko, eh dito marami, di, marami pa dito, bakit yung pinaglalagyan nyo? Mayroon pa din anay, sabi ko. Akala ko ba maganda yung gamot na inano ninyo, ikinakabit nyo? Eh sabi nila, eh ganun po talaga, sabi niyang, sabi nilang ganun. Eh tapos nung sa pagdating na naman ng isang buwan, balik na naman ulit sila. Eh, na, five months silang nagbalik-balik dito.
So, ilang buwan silang babalik, ma'am? Oh, tagal din, no, ma'am?
Oo, yun nga ang nangyari. Hanggang sa nakapagsalita ako na, kala ko ba maganda yung gamot na dinalagay nyo? Eh bakit ngayon balik-balik kayo?
Oo nga.
Sabi ko.
Oo, kasi kung maganda yung gamot, maganda yung treatment, hindi sana sila balik-balik.
Oo, yun na nga.
Napangit kasi ang balik-balik. <laughs> Kahit pag nag-aaral man ng tao, ang bata, pangit ang balik-balik.
Oo, balik-balik. Oo. Oo.
<laughs> Back job na ayaw natin na gano'n.
<laughs> Yun na nga, oo.
Ah, I see. So, nung ganun po yung nangyari, ano po ang resulta sa bahay niyo, ma'am?
Ay, Diyos ko, ang resulta ng bahay namin, napuno pa rin ng anay.
Hmm, kumalat?
Kumalat pa rin ang anay. O, yun, nakita nga ninyo, nung kayo nang nagat, nag-check dito, ayun, nakita niyo ang anay.
Oo nga.
Yung mga <laughs> cabinet na pinaglalagyan nila, na pulbos lang ang nilagay nila.
Mm. Oo.
Oo.
Tapos sa ta- taas yung pulbos, sa baba, anay. <laughs>
Oo, may pulbos ka, may pulbos ka nung nilagay, pero Sa baba, anay.
Ah, so kung effective yung chemical na yun, dapat walang anay doon.
Hindi na sila babalik. Oo, dapat walang anay.
Tama.
Hindi na sila babalik.
I see.
Eh, kaso hindi eh.
Ah, dumami pa yung sira, no?
Mm, dumami pa sira. Yan, nangasira yung cabinet <laughs> dahil sa anay.
Oo nga. Oo. So, nung mangyari yun, ma'am, ano ang desisyon na ginawa ninyo?
Ang desisyon namin, maipaano namin sa iba.
I see. Lumipat na lang kayo.
O, lumipat kami sa, lilipat kami sa iba.
Ayun.
Kasi nga, yung kanilang ginawa, balik-balik sila, hindi naman naalis yung anay.
Kaya, I see. Oo nga, tama yun. Talagang ganun talaga mangyayari pagka hindi quality yung trabaho, yung services. Ganun po mangyayari, no?
Oo.
Kaya, kayo po, ah, bakit nyo naman pinili yung R P Pest Control Services?
O, kasi nakita namin yung, sa inyo na yun.
<laughs> Oh, dito itong ginagawa na yun.
O, kasi nakita namin yung serbisyo nyo, maayos.
<laughs>
O, yan, nakita ninyo talaga yung mga anay na nandun pala sa ilalim.
Hmm.
Eh, hindi namin alam, lasaw na pala yung, yung ibabaw.
Apo.
O, nasa ilalim yung anay. Mm.
Hmm. Yeah.
Kaya mas maganda ang serbisyo nyo kaysa doon sa una.
Ay, salamat po, no, kung gano'n man.
O.
At least sa inyo po nanggaling yan, hindi sa amin, no?
Oo, oo.
At pag makita ng mga viewers natin yan.
At saka talagang lahat, lahat talaga, inano ninyo, chinek nyo.
Yes, apo.
Oo.
Actually, hanggang ngayon, uh, during treatment, no, tinitreat namin lahat din for elimination and prevention. Kasi ganyan tayo mag-treat po, no?
Mm.
Lalo standard termite treatment naman po kasi ginagawa ngayon, ma'am, eh.
Kaya, kaya mas maganda yung serbisyo nyo kaysa doon sa una.
Ay, salamat po, ma'am. Na.
Mm.
So, dalawa naman po kasi yung ating services na ino-offer to control the termites. First is baiting system, and second, the traditional or standard termite treatment.
Mm.
This house, uh, nag or undergoing po yung uh, standard termite treatment o traditional treatment natin, ha, guys. So, ito yung sinaserve natin kila ma'am kasi na-treat na before. So, nagbibigay tayo ngayon ng solusyon dun sa hindi masolusyonan ng iba.
Mm. Kaya kayo mga gusto nyo magpa-treat ng ano, ng anay, dito na kayo sa ano ba kasi ang pangalan dito? <laughs>
<laughs> R P Pest Control. <laughs> Pero okay lang, lagyan naman yan.
R P Pest Control. Oh.
<laughs> Yeah.
Mas magaling ang ano nila, ang serbisyo nila. Talagang lahat ng gilid ng bahay nyo, chichikapin.
Yes.
Hindi katulad yung unang nagpa-check kami, sa harapan lang ng bahay ang <laughs> iningnan nila.
Ganun ba? Actually, ma'am, mamaya makita nyo, pati labas ng bakod titreat.
Kaya yung... Hmm.
May mga punso pa naman.
Kaya yung... Hmm.
Hindi tinanggal yung punso.
Oh, yun na nga. Pati yung pati yung puso, pati yung puso dyan sa gilid namin, di tinanggal.
O, kukunin natin yung queen doon.
<laughs>
Oo, talaga mainit lang po panahon. Summer kasi, guys, no? <laughs> Okay.
Oo.
Thank you, thank you so much, no? Sa uh, mga positive uh, thoughts, no? Positive vibes, ma'am. And uh, any shout out, ma'am?
Mm.
Ay, gusto ba yung shout out?
Wala na. <laughs>
<laughs> Okay lang. Sige, thank you so much po.
Asan? Sa butas. Wow. Ayan na. Ayun, oh, buhay na buhay na, oh. Ang likot ah. Yun oh. Kuwang-kuha sa akto, mga boss. Ayan oh. Oh. Buhay na buhay kahit pinowderan, no? Nasa loob ng electrical outlets. No? Ayan yung powder, oh. No? Buhay na buhay sila. So, ang gagawin natin dyan, may proseso tayo para mamatay sila. So, the best yun. Wala pang back job. Kami na bahala dyan. Okay. Tawag lang sa amin ha, mga boss. Kaliit lang nila, oh.